What's up mga idol? Andito na tayo sa bahay. Nakakauwi lang natin mga lodi. So pagod na pagod ang ano people. <laughs> So bago tayong tahal ngayon mga lodi. So kanina kasi mga lodi, napagod talaga sa ano, Tiangge. Grabe. Maraming tao kanina mga lodi. Sabado kasi. Pag Sabado kasi mga lodi, talagang dami dumadayo na taga iba't ibang lugar, no? Papunta dito sa Taytay Palengke, no? Taytay Tiangge. Kasi basta dito sa Manila mga lodi, ang dami mga tao dito. Halos araw-araw. Pero yung Sabado at saka Linggo talaga mga lodi, yan talaga yung pinakamatao. So busy talaga kami dyan. So ako, dahil wala kaming boy, eh ako yung naging boy. Ako yung taga takbo, no? Pag may kulang item sa Tiangge, ako taga takbo papunta sa stock room, no? Taga hakot ng mga stocks, kung anong mga stocks na kulang. So mukhang napagod ako mga lodi, no? Hmm, tingnan mo, halata mo, stress lagas yung buhok. <laughs> Ah, at kanina mga lodi, no, maaga pa lang, talagang pinawisan tayo ng maraming singot, <laughs> pawis pala, no? Talagang ganun talagang buhay. Dapat kumayod at saka lumaban sa araw-araw na panghanap buhay. Eh, kasi pwede na mag-antay lang tayo ng grasya eh. Eh, disgrasya tayo dyan. So kailangan talaga mga lodi, ah, sipag, tiyaga, diskarte sa buhay, no? Ah, makapagod man. Kasi talaga kung makita nyo lang mga lodi yung ah, attire ko pagka nasa Tiangge ako. Daig pa sa akin yung ano talaga, uh, budigero at saka boy sa palengke. Pasan dito, pasan doon, talagang akin lahat. Kasi ako lang yung nag-isang lalaki doon. No, may mga pamangkin ako, mga babae naman, hindi sila pwede magpasan. Ako lahat mga lodi. No, kaya laban lang. Eh, ano choice eh. So baka ano, by next week maghanap na ako ng tao, na lalaki, boy. No? Yung stay out lang mga lodi. Taga rito lang siguro mga kunin ko. Dito sa Taytay lang, stay out kasi ayaw ng darling ko na stay in. Kasi nung dati kasi mga nakaraan ng mga stay in, so minsan pagod, maggisingin mo pa sila. Gisingin mo pa, wala silang kusa na gumising ng sarili nila eh. Minsan maliwanag na, tulog pa sila eh. Oh, ayoko nang ganun. Tapos pagkakain, kailangan pa na tawagin mo pa sila, no? Kasi hindi sila nagluluto, kami pa magluto. Kami pa yung mag-asikaso ng mga pagkain nila.
Yung ibang S T N, bahala na kayo dyan eh. Libre bahay, bahala na kayo dyan sa pagkain, magluto kayo. Kung gusto niyo magluto, makakain kayo. Dapat ganun eh. Pero yung mga S T N namin mga lodi, talagang galing, libre lahat kain sa ano, libre bahay, libre lahat, sabon, ano ba ang mga kailangan. Lahat libre mga lodi nung mga nakaraang S T N namin. No? Talagang napakaganda ng buhay nila. Oh, libre sila. Pagdating dito sa bahay, nahiga na sila agad. O, tawagin na lang, kain na. O, kain. Talagang ganun. Kaya nagsawa na siguro si darling ko. Gusto niya stay out para doon, ilibre man namin doon sa ano, sa doon sa may Tiangge, uh, almusal, tanghalian. Ay, paghapunan na sila na bahala. Stay out na, ang bigyan mo na ng araw, magkano ang araw nila. No, para wala nang problema yun pagdating sa bahay. Talagang ano eh. Ang hirap kasi eh. Doble pa yung trabaho. Pagod na nga galing sa tindahan, pagdating sa bahay, pagod pa. No? Ay, ayun lang. Shout out.